Hello guys! Tara, kain tayo ng lunch. Ayan na. Meron akong steam na broccoli. At saka fried na isda. Siyempre, si Coca-Cola. Yan. Let's eat na guys. Sarap ng kumain. Wala yung mga amo. Nag-travel na sila. Kaya yan. Kain na tayo. Siyempre, magkakamay tayo niyan. Yan o. Si oyster sauce, Coca-Cola. Tsaka yan, broccoli. Yung rice. Meron tayo niyan. Kaya let's eat na. Yan. Wala mga amo. Sa August pa yung aking local leave. Yan. Thank you for watching. Kainan na.